Ay mga idol, tara! Tulungan niyo ako dito mga idol. So ang gagawin, may gagawin po ako dito mga idol. Renovate ko tong aking swimming pool. Kasi mga idol, nangyari dito yung iba, naipus ng lupa yung gilid. So ang gagawin ko mga idol, ayan mga idol, kung nakikita nyo, is sinimulan ko na po yan. Kani-kanina lang. Tara, samahan nyo ako mga idol.
Mga kababayan, kumusta po kayo? Salamat po palagi sa panonood nyo sa aking video. Humingi po ako ng pasensya sa inyo lahat. At hindi po ako gaano nakakapag-upload dahil nga po dito sa aking mga ginagawa. Napakarami mga idol. Halos hindi ko na magawa lahat mga idol. Pero yung aking pagtulong sa ating kapwa mga idol ay nandiyan pa din. Na-late nga lang mga idol. Itong susunod kong i-upload ay yung Sa aking box na mga idol na ipapadala nga po sa Davao. Ayan. So ito nga mga idol, tuwing summer kasi talaga mga idol, napaka-busy dito mga idol sa Canada. Kasi 3 months lang po ang summer sa Canada mga idol. Tapos lalamig na naman. Kaya nga po ito ay aking minamadali kasi wala naman po akong ibang katulong dito kundi sila Papa, yung biyanan ko po mga idol na nandito sa akin sa Canada. Hayaan nyo mga idol, sa mga susunod kong araw pagka medyo nakaluwag-luwag ako mga idol, dadalasan ko po yung aking pag-upload ng mga video at doon po sa update ko sa aking mga box na pinapadala sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, sa mga katutubo mga idol. Samahan nyo ako dito mga idol sa aking ginagawa. Panoorin nyo po ang aking video and like and share nyo po para po ay mas marami rin po makapanood at sa ganun po ay magkaroon din po tayo ng konting revenue at maibili po natin ng mga susunod na ipapadala kong mga box sa Pilipinas mga idol. So yun nga, nasabi ko sa mga nakaraang video, magpapadala din po ako ng box doon po sa Luzon, doon po sa mga kababayan nating mga Aeta na nandiyan po sa kabundukan nakatira. Sobrang layo, yung nga mga idol, yung napuntahan ni Sir Paul. Talagang sobrang layo mga idol. Ayan. Sa mga kababayan ko po, continue po nating tulungan si Sir Paul sa kanyang misyon. Panoorin po natin ang kanyang mga videos at i-like and share. Ayan mga idol, gawin ko muna po ito. Ipagpatuloy ko itong aking pagpala ng lupa. <laughs>
Yeah. Hi mga idol! So hanggang ngayon na lang po yung muna yung aking trabaho dito kasi ano na po dito, mag alas 8 na po ng gabi pero may araw pa. So ito pa lang mga idol yung unang ano ko, araw dito. So abangan nyo mga idol. Sana po ay matapos ko kaagad pero mahirapan ako mga idol kasi hanggang doon pa sa kabila. Grabe yung gagawin ko mga idol.
Kasi naipus yung ano nito eh, naipus yung walling. Ito yung wall niya mga idol sa baba. Naipus ng ano, ng lupa nung umulan ng umulan, napabayaan din mga idol. Kaya yun nga gagawin natin mga idol para ano, lapat na lapat yung ano, yung <clears throat> pool liner na bibili natin. Ay mga idol, salamat po sa panonood nyo and kita-kita ulit tayo sa aking susunod na upload. Bye!